For today's video guys, uh, mag-adjust tayo ng ano, free slewing. Dalawang motor to, doon yung sa kabila. Uh, try natin swing. Swing tayo. Swing. Tapos, pag ganitong crane, uh, fifty T L, uh, T L fifty-five, eh, brake mo muna siya. Brake. Yan. Tapos saka mo pindutin yung free. Yan. Tunog yan, kakalang. Yan. Matic na siya. Yan. So ulitin natin guys. Swing tayo. Yan. Kumalas na siya. Swing. Papabor natin sa hangin. Yun. Tapos, hinto na siya. Brake natin. Yan, brake. Tapos, saka natin pindutin yung free. Yan, tutunog yan. Yan. Yan, matic na siya. Yan o. Dandahan na siyang natangay ng hangin. Napaka-importante sa ano, mga ganitong crane kasi walang operator sa taas. Baba yung operator. Kaya kailangan gumagana yung free. Ayan guys, so, free-free na siya. So ulitin na guys. Swing. Swing tayo. Swing. Ayan. Tapos hinto natin. Ah, nakahinto muna siya bakit brake. Ayan, brake muna bago i-brake. Brake. Ayan. Saka natin pindutin yung free. Ayan. Aangat yan tapos tutunog. Bibitaw. Ayan. O, ayan, nag-free na siya. Umiikot na yung sa loob. Ayan. Yun. Ganun lang. So, yun lang guys. Thank you. Bali, dalawang motor nga pala to. Meron pa doon sa likod. Likod. Hindi lang makita. So, takpan na natin. Okay, thank you. Yun lang guys.